Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nire-assign ng pamunuan ng Philippine National Police o P N P ang halos tatlong libong pulis na may kaanak na tumatakbo sa barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa Oktubre. Ito'y bilang pagsunod sa itinatakda ng Commission on Elections o COMELEC sa panahon ng halalan. Sinabi ng P N P na lumabas sa kanilang records na mayroong two thousand nine hundred fifty-six police officers ang may kamag-anak na kandidato. Itatalaga ang naturang mga pulis sa no election-related duties hanggang matapos ang panahon ng halalan. Sinimulan na rin ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga sari-sari owner. Ang nasabing hakbang ay kaugnay pa rin ng Executive Order number thirty-nine o ang pagpapataw ng price ceiling sa bigas. Ayon kay Social Welfare Secretary Rex Gatchalian, may dalawang libong sari-sari store owners ang nakatanggap na ng tulong at nasa pitong libo pa ang makatatanggap ng one-time payout. Inihayag pa ni Secretary Gatchalian na plano na ring isama sa beneficiaries ang mga ambulant rice vendor na walang city permit. Patuloy na umaangat ang average farm gate price ng unmilled rice o palay sa bansa mula nitong Enero hanggang Agosto. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, umakyat sa twenty-two pesos and sixteen centavos bawat kilo o twenty-five point eight percent ang presyo ng palay noong nakaraang buwan kumpara sa naitalang seventeen pesos and sixty-one centavos per kilogram sa kaparehong buwan noong nagdaang taon. Naitala sa gitnang Luzon ang pinakamalaking price hike sa presyo ng palay na aabot sa fifty-six point two percent kung saan umakyat sa twenty-seven pesos and fifty-four centavos ang bawat kilo nito. Samantala, nagkaroon naman ng month-to-month highest growth rate sa Caraga Region na may thirty-one point six percent habang ang Central Visayas ang may pinakamababa na bumagsak sa two point one percent. Nito lamang buwan, inanunsyo ng National Food Authority o N F A mula sa direktiba ng Pangulo na maibaba ang presyo ng wet and dry palay sa sixteen pesos to twenty-three pesos upang paunlarin ang kita ng mga magsasaka. Narecover na ng mga otoridad ang isang libong asukal na ninakaw sa dalawang nakaparadang wing van sa Murcia, Negros Occidental noong Lunes. Natagpuan ang kargamentong nagkakahalaga ng three point two million pesos sa isang bodega sa Barangay Busay, Bago City. Natuklasan ng pulisya na ang dalawang drivers na unang natagpuang nakagapos sa loob ng van ay sila ring may pakana sa pagkawala ng bulto-bultong asukal o kaso ng hijack me. Inamin ng isa sa driver ng van na ang mga asukal na dapat ihahatid sa Iloilo ay ibinaba sa isang warehouse sa Bago City. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.